Aliba, wala tayong paparkingan. Uy, eh? <laughs> <Walang bariya>. <laughs> wala tayong Uy! Ka pala Wala kong bariya! Wala! Ha? nagala mo na ng malayo yan ah. Laon yun. Okay naman. Dito tapos <laughs> Sige, sige, ingat, ingat. Hoy, <laughs> naghahanap kami kainan eh. Oh, nakabukas. Nakabukas. Naghahanap kami kainan. <laughs> Walang parking dun eh. Meron <laughs> <Ition>? ba, oh? <laughs> Fernando. Sa ano kami? Sa Fernando. <laughs>